Mga beso, for today's vlog, magpapalit tayo ng pera. Yung sira nating pera. Ito yun. So, kakatapos ko lang maghatid kay Jea sa school. At tanghaling tapat ngayon, dadaan tayo ng bangko. Papalit natin ito. 500. At, diba, sa dami ng collection yung sirang pera ko. Hindi, actually kasi nangatngat to, na itago, tapos nangatngat. Then itong isa. Ayan. So, try natin kung mapapalitan to sa video for today's vlog. Sabi nila, kailangan pag magpapalit ka ng pera, 60% ng appearance ng pera is visible. So, yun, medyo may mga visible pa rin naman yung 60%. At the same time, yung lining, ano bang tawag doon? Comment down below nga kung anong tawag doon, mga besh. Yung ganito. Ayan, so visible din dun sa dalawa kong paper bill. At the same time, yung last na criteria nila is dapat visible yung president, signature, and name. So, ayan, visible naman siya. So, yung tatlong requirements na yun is check. So, ngayon punta na tayo sa bangko. So, update ko kayo. I think bawal mag-video doon, pero sasabihin ko kayo. So, ayun. By the way, kung bago ka lang sa aking YouTube channel, please do subscribe. And Marizz Jea TV, and hit mo na rin yung notification bell dyan sa baba. At kung nagustuhan mo yung video na to, leave your comment down below. Please follow also into my social media account. Nasa description box yung link. Ayun lang mga besh. Thank you for supporting and watching! Ayun yung video sa dulo. Malapit lang naman yan dito sa amin. So, napakainit. Diba? Gamit ko pa yung umbrella ni Jea. <laughs> Nakahatid ko lang sa school. Ang class niya is 11 hanggang 2 p.m. So, ayan. Jay, shout out sa buhok kong maiksi. Na-realize ko da, okay na rin na maiksi yung hair ko kasi minsan na maalis ako ng bahay nang walang suklay-suklay. <laughs> Kinakamay-kamay ko lang. So, sobrang busy at laging nagmamadali.
Ipapadaan ko sa BSP, ma'am.
So, serial number talaga.
Try niyo sa Union Bank, ma'am. Mm. Any, yes ma'am, any Union Bank naman po.
Policy ba ng lahat yon? Oh, okay.
Papadala lang din nila yan, ma'am.
Hindi tayo inaano.
Oo, sige.
Ang bilis ng transaction. Nag-inquire lang, tapos sabi, kung saan ka may bank, savings account bank, doon ka makipag-transact kasi daw ihulog nila yung sa savings account yung ano, eh wala naman akong BDO na bangko na account sa kanila. So, I think sa Union Bank ako dapat talaga pumunta. So, ayun lang mga besh. At importante pala yung serial number. Of course. Akala ko kasi yung part na isa, okay na yun kasi detect naman dun yung isang serial number. Pero the other half, hindi pala. So, sana mapalitan siya sa Union Bank. Depende. Itatanong din natin.
Yung tinatanong ko kanina.